Hello mga kadiskarte, welcome to my vlog. Ipapakita natin ang proseso ng pagtatanim ng lettuce. Ayan, yan po ang binhi namin dito sa Japan. Yan naman po ang aming lupang ginagamit para sa pagpunla. Yan. Si Aling Bebang. Ayan, sasalin na po ang lupa sa banyerang itim. Ayan. Yan po ang gamit namin. Pinaghalo-halo siya mga tai, dahon, damo, puno. Mataba po yan ang ginagamit. Mabilis lumaki ang pupunlain. Yan naman po ang clip na ginagamit namin sa papel na pinagkatamnan ng binhi. Yan po yung papel na ginagamit namin. O, diba? Ayan, iaangat mo lang po doon sa dulo. Tapos ilagay mo yung clip. Tapos sa kabila rin po, ilagay mo rin po ang clip. And then, yan po yung tray. Yan po ilalagay yung clip magkabilaan para mahatak yung papel. Ayan. Charan! O, diba? Ayan na siya. Ayan, ganyan po maglagay ng lupa sa pagpupunlaan natin ng romaine or lettuce sa Japan. Ayan. Medyo konting push-push para may pasok na mabuti sa gilid. Ayan. O, ayan na po ang ating lupa. Ayan, bubutasan naman po natin siya ngayon. Ayan. Kailangan mo daganan para mabaon masyado. Ayan, magkabilaan po siya kasi sira na po kasi yung tong ng aming pambutas. Ayan, kailangan sakyan talaga. Ayan, charan! O, ayan, di ba? Tapos na po ang pagbubutas. Ayan, sa kabila pa natin bubutasan. Ayan, magkabilaan lang din po yan para lahat may butas <laughs> kasi wala nga isang tong. Kaya butas-butas pag may time. So, yan. O, yan. Yan naman po yung aming pantanim. Para isang pindot lang, bagsak agad po yung buto. Yan, para ka nagtatahip ng bigas na inaalis mo yung binlid. O, yan. Yan, may mga butas po yan. Yung nakita niyo yung papel kanina, yun, nakasakto po yung mga butas doon. Yan. Nakasukat din po yan sa tray. Para isang pindutan lang, nakatanim ka na, hindi na kailangan magmano-mano. Pero minsan po nagmamano-mano kami kasi isa lang yung pantanim. Pag wala nang ginagawa iba, nagmamano-mano rin kami para mabilis matapos yung trabaho namin. Yan, ayun o, isang click lang po yan. O, pindot. Pansinin niyo po yung nasa kunan niya, o, di ba? Lumang-luma na po kasi, 7 years na siya halos. Kaya kailangan ng tiktikin kasi medyo kumakapit na yung mga binhi. Ayan, o, di ba? Swak na swak yung buto.
Yan. Pagkatapos naman po namin tamnan, nilalagay po namin sa loob ng greenhouse. Para sa pagdidilig o pag-aalaga. Yan, napasok namin sa loob para mabilis. Ayan, nagtry din po ako na magtanim, ay maglagay ng lupa. Ngayon, ganyan naman ako yan. No? Di parang naglalaro ka lang, eh, no? Parang naglalaro ka lang maglagay ng ano, ng lupa. Yan, ganun lang. Siyempre parang pantay-pantay, ayun. O, di ba? Ganun lang para ano yung lupa. Huwag mo masyadong siksikin. Sa yung gilid na yan, dapat di namin nilalagyan kasi sayang din kasi nailalagay doon. Siya pang may dadagdag namin sa panibagong tray. Yan. O, di ba? Puslak, puslak, puslak lang yan. O, ganun lang. Basic. Nasahod ka na agad ng lapad. <laughs> Charot. O, yan, di ba? Kailangan mo naka-gloves kasi nakulay yung ano, yung lupa niya sa kamay. Yan. Alisin mo na rin yan para sa pagbubutas, mabutasan mo na rin. Ayan. Magbubutas din ako syempre. Eh, mabigat ako, kaya mabilis lang sa akin magbutas. Kumbaga, basic lang kasi mataba ako eh. <laughs> Jumbo-jumbo. O, di ba? Isang diin lang. O, pukpok, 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 pukpok. Gusto ko kasi yung butas na butas talaga. Para magandang tamnan. O, di ba? O, tuk-tuk. O, di ba? O, isa pa. Para mabilis. Tapos isang click-click lang po yan para matamnan agad. Hoy, jaran! Nabutas-butas na. Oho. O yan, magtatanim din po ako syempre para makita nyo rin ako paano kumilos. Ayan, o, di ba? Medyo maunti na po yung binhi kaya medyo mahirap magpasok sa ano, magpasok sa bunga butas niyan. Oops. O, di ba? Kailangan mo salat-salatin kasi baka may dalawahan sa butas. Kaya, kasi pangit din po kasi siyang itanim. Papatayin din namin isa doon pag nagdalawahan siya. Alisin din namin isa. Kasi pangit pag dalawahan, hindi gumaganda yung gulay. Dapat isa-isa lang po talaga. O, yan. Pasok. Isang pindot lang po. Ayan, pansinin nyo yung nasa kanan ko. O, di ba? Isang pindot. Toink. O, di ba? Labas. Eh, kaso may naiwan. <laughs> Kasi, ang tagal ko kasi din nagtatanim mga kadiskarte. Kasi iba yung trabaho ko sa kanila eh. Yan. Siyempre, ibabalik ko ulit para tuktukin ko. Tuktok, o, tuktok din, tuktok doon. O, para mobile lahat. Charan! O, di ba? Nano na, o, ayan na po. Ayan, after no, a week siguro. Kasi di ko sinusubaybayan masyado yan. Bumubuka na. Bumubuka na yung ating mga binhing tinanim. Ganyan lang po siya dinatabunan. Basta pagkasulpit niyan, pagkapasok sa butas. So, ayan. Ang bilis lang ng proseso niya mga kadiskarte. Madali lang po siyang palakihin. Kasi nasa greenhouse siya, mainit. Tapos di siya nahahanginan. Tapos lagi pa siya nadidiligan. Ayan, o, diba? Ang ganda, no? Lahat tubo. Walang mintis.
Pero may kamahalan din po kasi yung binhi. Ayan, binalikan ko uli siya. Kada umaga lang po kasi ako pumupunta dyan sa greenhouse. Kumbaga, pag may time lang, susugudin ko siya para mag-video lang ng kahit 15 minuto, 15 seconds. O, di ba? Ayan. Medyo pangit po yung iba, no? Kasi nga, yung time na ano, mahangin siya, dinasara ng amo namin yung bintana. Ayan na siya. Maganda na. Pantanim na. Yes! So, ayan naman po ang aming ginagamit sa pagmamaruchi or pag-iitim, paglalagay ng pagtatamnan po namin ng romaine. After 45 days po or 30 days, pwede na siyang itanim. Yan. Yan naman po ang aming tractor. Diba napaka-basic sa Japan, no? Napakadali na lang ng trabaho nila. Ganyan, pala-pala lang. Yan, no, diba? Kasi bababa niya yung, ano, yung parang plato sa kagulong para matabunan yung gilid. Kailangan maganda ang pagkano niya kasi pag humangin mga kadiskarte, naalis din yan. Pag naalis kasi yan, wala din, masisira din yung tanim namin. Kaya kailangan talaga maganda yung pulido yung pagkakalagay ng maruchi or ng kukurong ano, ng plastic na itim. Ayan, yung mga kada butas ng mga kadiskarte, doon po namin tinatanim yung mga romaine. Yung aming mga binhing romaine. O, diba? Ganyan lang, pala-pala lang siya. Tapos hindi, naandar na. O, diba? Pantay na pantay mga kadiskarte. Pulidong pulido. Ang ganda. Gandang pagmasdan. Yung kabila po, nakapagtanim na po kami doon. Kasi di ko sila matsyempohan. Pagkatsyempohan ko lang, sa ako na po nabibidyohan yung process niya. Kaya kung makikita niyo po ibang process, di ko na mabidyohan kasi syempre di naman po lahat sa pagkakataon eh. Andun ako sa paggagawa-gawa nila. Yan po yung binhi namin yun. Ayan, ganyan lang po magtanim. Ayan, pasok sa butas, pasok lang. Yan, no, di ba? Ganun lang, para ka lang po nagtatanim ng palay. Pero mas madali kasi sa palay, nasubukan ko rin po magpalay eh. Ayan, no. <laughs> Di ba, nakakapagbiro-biroan pa kami. So, lahat po kami dyan nagtatanim. Nasa ano po yata kami, 11 po yata kami lahat nagtatanim dyan. Ayan. Medyo marami-rami po kami tinatamnan sa isang araw kasi marami rin naman kami. Yan, yun na po yung pagbibideo ko na yan, last na yan. Last na pagtatanim na namin. Kumbaga ano, yung araw na yun, kaya nakapag-video ko. Kumbaga kailangan na kasi natin magpaalam sa amo na kung pwede mag-video para naman ano, legal ba ang pagbibideo natin. Kasi syempre wala akong ginagawa, di ba? Nagbibideo lang ako. Nakakahiya naman sa mga kasama ko. Yan, gusto rin naman nila kasing binibideo rin kahit pa paano, syempre. Para ma-share din namin sa inyo yung process ng pagtatanim. Para malay nyo, magaya nyo dyan sa Pilipinas, in case man.
Para makatulong kami sa inyo. Kasi alam naman natin na sa Japan ay high-tech po talaga ang pagtatanim dito o pagka-farm sa kanila. Kompleto sa gamit. Kaya mabilis ang process kumbaga. Saka naka-greenhouse sila mga kadiskarte. Pero talaga pong napakaganda po talaga ng gulay dito, promise. Compare natin dyan sa atin talaga. Hindi ko naman sa inaano, pero sa pag-aano din, sa pag-aalaga din siguro or sa mga kasi kulang din po sa mga gamit. Kagaya yung pag-i-spray, ganun. Yung mag-i-spray sila. Kumbaga sa atin, mano-mano lahat. Sa kanila may mga makina rin silang pang-spray para mabilis ang trabaho. Saka ano, suportado po sila talaga ng gobyerno talaga. Yun po talaga yun. Saka napakabait din nila. Wala ka ring masabi sa mga Hapon. Naswertehan namin yung amo namin mabait. Nasuportado kami sa lahat ng gusto namin, ganun. Para mas masaya. Siyempre, pag maganda rin yung relasyon mo sa amo, mas maganda rin magtrabaho, di ba? Saka kailangan din maganda rin ng ano, pakikisama mo sa mga kasama mo para maganda rin ano, magandang pakiramdam na magtrabaho araw-araw. Hindi makagaya ng mag-aaway-away kayo, ganun. Pag may maunting pagtatalo, ganun, siyempre kailangan pag-usapan agad para hindi na lumalaki. So yan. Ay, nag-ingay na ako mga kadiskarte. Gomen ne! Sa hirap ba naman ng buhay natin sa Pilipinas eh. Ang rate po namin dito, eh, sa isang oras po namin ay ano, kumbaga 1,000 yen, ganun. Pero sa Pilipinas po yun ay 3,600. 3,600 sa palitan po ngayon na. Pero dati po talaga 4,600 po yung palitan, 4,900. Ngayon napakababa na po ng yen. Pero okay pa rin naman kahit paano kasi at least ano, mataas pa rin yung sahod namin kahit malayo kami sa mga pamilya namin. Ayan o, di ba ang dami na namin kamay dyan. So yan po yung tinamnan namin lahat. Ayan, ganyan po kaluwang, ano, kumbaga mga 2 oras siguro namin tinamnan o isang oras, ganun. Hindi ko na po kasi matandaan eh. <laughs> Sorry po. So yan na po yung ano, after nyan, siyempre maglalagay kami ng biniro dyan, yung ano, kawayan na maliliit, yung parang ginagawang ark, para lalo siyang lumaking maganda, ganun, tumaba, mabilis lumaki pag nakalagay ng biniro. Di ba? Ang ganda, no? O, yan na po siya. Yan na po yung product namin. Kumbaga, harvestin na po siya. Yan, no? Di ba? Ayan po yung mga box na ginagamit namin. Nilalamnan namin ng 12 sa isang box. Yan, no? Di ba? Yan, ganyan po sila magkiti. Kasi alam niyo naman, nag-video tayo, di natin mapakita kung paano kung magkiti or mag-cut. Ganyan lang po siya. Tapos ipasok na yan sa box.
Basic lang, di ba? Oh, so yan, ayan. Yan naman po yung kasama naming ano, Myanmar. Siyempre, sabi ko, bilisan niya, di ba? <laughs> Oh, yan, ganyan. Pero fast forward yan para ano, mas mabilis yung minutes natin. Di ba? Mabilis din, pero mabilis po siyang kumilos. Yan yung magaling naming Myanmar eh. Magaling siya magnihonggo, sa trabaho din magaling, wala ka na rin masabi. O, di ba? Ang ganda po ng aming ano, romaine ngayon. Pangdosehan lang po talaga sa isang box. Ayan, kasi minsan may mga bulok-bulok din na sobrang init ng ano, ng biniro. Yan po yung ano, yan po mapapansin niyo yung kawayan na yan.
Ano? Ano ka?
Tapos yung blue, tapos yung plastic yan po nilalagay din po.
Okay.
Hindi ko na po kasi siya na ano, hindi ko na po kasi na video at wala nga tayong time para puntahan sila lagi.
Hmm.
Kasi bibihira lang din po kami mag-harvest niyan. Kumbaga ibang ano, ibang tao po yung nag-harvest, mga hapon po sila. Kumbaga pag wala lang sila, saka lang kami humahalili para mag-harvest. Ngayon, pasalamat na rin tayo at nakapag-video po tayo kahit paano para ma-share ko rin po sa inyo kung paano yung process nila ng ano. Tapos pagkatapos po niyan, di-deliver na po siya agad. Diba? Ang bilis lang pagkatapos mong harvestin, kitiin, tapos ilagay sa box, tapos kikiluhin.
Kami.
Ayan. Yan naman po, per kilo naman po siya.
Mo, video mo.
Kasi maliliit pa ganun. Ano siya, 5.7 or 0.47, no? Diba? Ayan. Ayan na po lahat ng ano namin, ng tinapos namin sa isang oras at kalahati. Yan, apat, lima, anim po kami lahat. Ayan, ganyan lang po. Ilalagay namin dyan sa gilid ng kalsada para kunin naman po ng amo namin na i-deliver.